Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. For today's video, kagagaling lang natin sa palengke at dumiretso na kaagad tayo mga abyan dito sa ating manukan mga abyan, ano, at napansin natin na may mga nakalabas tayong mga pato na mga one month old mga abyan, ano, at ibinalik natin yan doon sa kanilang kulungan dahil matatalo sila sa kainan itong mga adult nating mga pato mga abyan, ano. At as usual mga abyan, ano, hindi mawawala every morning yung buwa or coconut embryo. At binigyan natin yung ating darag, lumabas mga abyan. Lumabas yung ating darag, ayan. Kailangan natin yung habulin dahil medyo mailap talaga yung naturalesa ng mga darag native chicken mga abyan, ano. At ito yung ating darag native chicken mga abyan na malapit na itong maging tandang mga abyan, ano. Ayan, hindi natin pababayaan niya na gumagala dito sa labas mga abyan, ano, dahil baka mawala. Ayon, at nagkahirapan kami na mahuli siya mga abyan. Ayun, oh, dinakma ko, hindi ko nakuha mga abyan. At ayan, sa pangalawang attempt ko, ayun, natrap siya ng net mga abyan, ano. Ayan, nakuha na natin, ibabalik na lang natin siya dun sa kanyang kulungan mga abyan, ano. At mag-umpisa na tayong magbigay sa ating mga alaga. At nakita niyo yun mga abyan, hindi na makatiis yung ating isang inahing manok. Talagang inistil na niya yung isang coconut embryo sa ating kamay mga abyan, ano, o yung buwa. At paglalagyan natin sila mga abyan para yan yung kanilang appetizer mga abyan, ano, habang hinihintay nila yung shredded na vegetable mga abyan, ano. At itong inilalagay ko na ito mga abyan ay para naman dito sa ating nakaseparate mga abyan, ano, na isang uh, tandang na pato at limang uh, inahing pato mga abyan, ano, para sila naman ay makapag-breeding dito sa ating pinaglalagyan. Siniparate natin yan para wag mag-away yung dalawa kasi itong ating breeder na tandang na pato. So dapat uh, nakaseparate yung isa dahil mag-aaway talaga yan mga abyan, ano, dahil territorial mga abyan, ano, yung mga tandang na pato mga abyan, ano. At ayan, uh, inumpisahan ko na rin lagyan itong ating uh, mga naka-free range mga abyan, ano. Ito yung uh, medyo maraming uh, magkakasama pato at manok. Ito yung malaki yung area mga abyan, ano. Sila yung naka-free range mga abyan, ano, para dahil mga adult naman sila, kaya na nilang makipagsabayan sa isa't isa mga abyan, ano. Ayan, at uh, talagang paboritong paborito nila yan yung uh, buwa or coconut embryo mga abyan, ano. At kagaya na doon sa mga nauna kong video mga abyan na napaliwanag ko na na itong coconut embryo mga abyan ay napakaganda sa ating mga alaga dahil ito ay mayaman sa bitamina at maraming mga health benefits mga abyan, ano, at higit sa lahat gustong gusto ito ng ating mga alagang manok at pato mga abyan, ano. Actually mga abyan, pagka itong uh, buwa or coconut embryo ang ibinibigay natin sa ating mga alaga, ay ito talaga yung pinagkakaguluhan nila mga abyan, ano. Aside dun sa nakasanayan na nilang shredded na mga vegetable, kagaya ng balat ng repolyo, balat ng pichay bagyo, carrots, balat ng uh, upo, balat ng kalabasa at yung buto nito.
Yan ay mga kinasanayan nilang pagkain. Pero aside sa mga nasabi ko ngayon, ang talagang pinagkakaguluhan nila, isa sa pinakapaborito nila ay itong coconut embryo o yung buwa mga abyan, ano. At bigyan naman natin yung ating mga one month old below na mga sisiw mga abyan, ano. Pato at manok din yan mga abyan. Ayan, nagmix tayo dito ng uh, ano, crack corn, yung medium size, at saka grower crumble mga abyan, ano. Ayan, lagyan natin itong ating darag native chicken at nagtampo na siya, nagtago na. Ayaw na, kunin na lang natin yung isang buwan niya. Ayan, bigay natin sa iba dahil ayaw niyang kumain. Siguro nagtampo dahil hinabol ko siya mga abyan, ano, charot. Ayan mga abyan, ano. Bigyan na natin mga abyan yung ating, uh, unahin na natin itong ating mga pato. Ito ay uh, sa twenty-seven ay mag-iisang buwan mga abyan, ano. Uh, pinapakain na natin siya ng grower crumble at saka tinahaluan natin ng crack corn na medium size mga abyan, para kayang-kaya nilang lunukin mga abyan, ano. Iniiwasan kasi natin mga abyan na uh, mabansot sila, kaya eksakto natin na isang buwan bago tayo magbigay ng pagkain na may halong vegetable sa kanila mga abyan, ano. Baka manibago kasi. At dito naman sa ating mga sisiw na uh, manok mga abyan ay uh, booster pa yan, pinapakain natin sa kanila mga abyan, ano, dahil sila ay maliliit pa. At yan ay hinihintay din natin na umabot ng isang buwan para medyo haluan na rin natin ng grower crumble at kunting gulay lang mga abyan, ano, para paunti-unti ay masanay na silang kumain ng gulay mga abyan, ano. So ayan mga abyan, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo po itong video, paki-like po, paki-share at huwag po ninyong kalimutan na mag-follow dito sa aming Facebook. Hanggang sa muli, salamat po sa Diyos.